Tipsy D, magbabalik battle, Andy G, bad trip sa isang content creator, at Japormz, nanghinayang sa karir niya sa fliptop. So tara. Sa interview nga ni Japormz kay Street T V, dito sinagot niya ang tanong ng mga tao, tulad ng bakit siya biglang nawala sa scene ng battle rap, reaksyon niya sa nagtrending na laban nila ni Kahir, at ang pagnanais niyang bumalik sa battle rap.
Boss Arik, napakalaking salamat ko po sa inyo.
Yun.
Talagang nirerespeto ko kayo. Kayo ang nagbigay ng pangalang Japormz talaga na yan. Kayo. Kayo ang nagpakilala pala, nagpakilala. Kayo ang umano sa akin. Gumabay sa, kung ano man yung narating ko, kayo lahat na nagbigay nun. Pinasasalamatan ko po yun sa inyo, boss. Ayun, yung kay Crack, ay yung kay Kahir. <laughs> Yung kay Kahir.
Kahir, oo yun kay Kahir.
Naasar talaga yung tagina to ako.
Trending yun, eh, trending palagi yun.
<laughs> Natatawa ako dun eh.
Oo.
Ewan ko ba puta. <laughs> Napikon eh, biglang nag-ano, biglang <laughs> nagalit.
<laughs> Tinulak kayo, tinu <laughs>
Tinulak ako. Ay, tawa ko, tawa puta na to, napikon. Sabi ko, kung di, di mo pala kaya, dapat hindi ka rito pumasok. Dahil dito kailangan talaga, tanggapin mo lahat ng puta na. Kahit puro kasi kasinungalingan, tanggapin mo na lang. Doon kami, sa gitnang laot kami. Nagtatrabaho ako dun sa pag-ano ng chromite. Yung chromite galing Brazil, te-transfer sa barko namin yun.
Oo.
And then mapupunta yun sa kabilang barko. Da, ano naman yung kakarga naman, pup, aalis naman yung pupuntang China. Gagawin bakal yung chromite na yun eh. Doon, doon ako napasok. Napakasarap kasi ng buhay ko doon noon.
Mm.
Kaya na, medyo nakalimot ako sa ano, nakalimot ako sa, ano, sabi ko eh, eh, hindi ko rin alam din na, hindi rin nag ano, sabi ko pa, pa-success na ako sa fliptop eh, mag, halos ano ko, puputok na yung pangalan ko, tapos bigla akong umalis.
Oo. Oo.
Ayun na, eh, doon na, mas inano kasi doon, regular ang kikitain ko, siyempre may pamilya ka, isusuportahan mo yung mga anak mo.
Oo. Oo. Pero ano, walang tawag si ANYGMA nun, hindi ka kinontak, gano'n? Wala?
Hindi, tapos na, na ano pa yung account ko noon, nabura.
Ayun lang.
Yun, nabura yung account ko noon, kaya nawalan ako ng balita talaga. Tapos nung ano nga, nagpa-show si Nico, yun, lumaban ako doon, kinalaban ko si Sir Deo.
Mm.
Tapos na, nahimik na ako talaga ng tuluyan nun. Wala, nawala na ng ingay. <laughs> Kasi, sabi ko kasi ang ganda ng trabaho ko noon, eh, biruin mo, nag, kumikita ka regular, malaki ang kinikita mo. Tapos, ano pa, ah, pag maayos pa yung buhay mo doon, ma, yung tinutuluyan mo, accommodation mo.
Oo.
Tapos, papromote pa ako noon, yung ano na yun, time na yun, di, Diyos ko po, eh, umalis din ako.
Oo. Bakit?
No, nag-away kami ng kapitan eh. Ang kapitan kasi namin doon, Indiano.
Hmm.
Eh, medyo sabit ang mga ugali eh. Talagang hindi pwede sa Pilipino pag yung paninindigan natin, talagang paninindigan ko, hindi ako mali.
Oo. Mm.
Oo, panin, pag hindi ako mali, paglalaban ko yan, kahit saan tayo umabot battle, ni Boss Pibus, yan, naka, sana mapagbigyan pa ako.
Mm.
Pagka na ano naman eh, talagang Magpapasabog talaga ako pagkalabas ko uli. Ngayon, medyo kinulang ako ngayon, medyo kinulang.
Sa FlipTop gustong-gusto mo bumalik?
Oo. Sa FlipTop, gusto ko makabalik.
Oo.
Wala nang problema sa akin. Kung tatawagan nila ako, di sige, oo-oohan ko.
Mm.
Kung tatawagan pa ako ni Boss Arik, bakit hindi? Lala, oo.
Sabagay wala ka naman yatang ginawang ano dun, 'di ba?
Wala naman akong ano doon.
Mm.
Talagang nakapagtrabaho lang ako, tapos nagkawala.
Sa kabilang balita naman, sa video nga na ginawa ni Target, dito ay sinabi niyang bad trip daw si Andy G sa isang content creator dahil daw sa ginawa nitong background music na ako'y sabog na, nagawa ni Microphone. Dahil sa labang Sak Maestro versus Disaster, seryosong nanonood dito si Andy G at pasimpleng binidyohan siya ni Don Pau na naka-duck face si Andy G. Ang content creator pala na tinutukoy niya ay si Cyberflex. Sa mga hindi nakakilala, sikat na content creator si Cyberflex. Meron na siyang mahigit three hundred K na subscriber sa YouTube. At sa video nga na ginawa ni Target, dito ay naglabas ng saloobin si Andy G.
Pre, balita ko, nagalit ka sa isang ano ah, hip-hop page ah. Bakit? Anong, ba't anong kinagalit mo? Sino ba yon?
Yung ano, yung in-upload ni Don Pau, in-upload ni, nag-upload ni Don Pau, yung duck face.
Sa, ay, yung sa battle ni Sak at saka, ay, lilinawin ko lang ah, yung battle ni Sak Maestro at ni, ano, Disaster, na parang naka-duck face ka.
Oo, yung nag-judge ako. Usually, hindi naman talaga ako nag-judge doon. Disaster.
O, tapos?
Oo, hindi naman talaga ako judges doon. Linawin ko lang ha, hindi ako judges doon. Kasi kaya may hawak na ano, may hawak ako na taripa o yung sulatan ng mga talata sa pag-judge, di ba? Iyon eh, kaya judge ko lang sa undercard, siyempre.
Okay, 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 okay. So ano na, bakit nagalit? Bakit nagalit?
Puto nilagyan ng soundtrack, ako'y sabog na, ako'y sabog na.
Oh, ganun.
Oo, kaya, paano mahisabog?
Sabog ka ba nun? Sabog ka ba nun?
Yung magkakasama tayo sa kwarto.
Kaya nga, kaya nga.
O, ilang araw tayo magkasama sa kwarto, nakita mo ba ako humits? Di ba?
Hindi, hindi ka, hindi mo magagawa yun pagkasama ako eh.
Oo, yun nga. Una-una, may respeto ka sa taong kasama mo. Tapos sasabihin mo kung sabog na.
Mm.
Ano, paano naging sabog na? Hindi mo alam yung pagod. Sa isang laban, umaabot ng thirty minutes, forty minutes, magja-judge ka, di ba?
Ah. Ah.
Tapos sunod-sunod. Tapos siyempre, yung aura ng mukha mo, hindi mo na.
Eh, bakit kay Cyberflex ka nagalit? Hindi kay... Kay Don Pao, ba't hindi ka nagalit?
Iba talaga. Hindi ko, kaibigan, kaibigan, siyempre kaibigan ko yan eh. Yung sila Don Pau, kumbaga sila King Badger.
Okay. Ah.
Kumbaga, mga kakulitan ko na yan. Eh, Cyberflex, hindi ko naman kilala yung pukoy ng inang yan eh. Tapos lalagyan mo ko ng ano, sabog na ako, sabog na ako, sabog na.
Ah, good point, good point.
Di ba?
Okay.
Kakilala mo ba ako talaga? Bago mo sabihin ng ganyan, di ba?
Okay. Ah, okay.
At sa huling balita naman, sinabi nga ni Thirdy na may binubuo silang plano nila Tipsy D at kasama ni din dito si ANYGMA. Naglabas din siya ng reaksyon sa pagkatalo nila noon sa Team L A.
Nangyari dun?
After nun, um, nagkaroon na ng ano, dos por dos.
Dos por dos, yun kaagad 'no?
Oo. <clears throat> Ang inisip namin agad ni Tipsy dahil dalawa naman kaming may gusto nito.
Rookie. Oo, mm.
Eh, di, dalawa na tayo, palagan na natin to kahit anong mangyari.
<chuckles> Oo.
Sige. Kasi yun, nasali na kami.
Nakakailang battle pa lang kayo nun?
Tag-isa pa. Ay, si Tipsy dalawa.
Mm.
Kasi lumaban pa siya ng, uh, tawag dito yung Ah, tuwing December.
Ahon? Ah, oo.
Oo, lumaban pa siya ng Ahon. Tas after ng Ahon, dun na nagkaroon ng dos por dos, sumali na kami.
Kumbaga fresh pa kayo nun 'no?
Rookie, pre.
Mm.
Rookie talaga sila nun.
Tapos yung nakalaban niyo kaagad, Team L A.
Mm.
Oo, Loonie Abra na.
'Di ba, Loonie Paano niyo pinaghandaan, paano naikasa yung palabunutan ba yun na sila yung nakatapat niyo kaagad?
Super rookie kasi. Kumbaga,
Iyon ang <chuckles> magandang tanong, hindi namin alam.
Oo.
May mga lumalabas pa nga na parang balita noon si Lun
Mm.
Inarbor kayo.
si Batas tsaka Batas tsaka Loonie ang magkasama, mga gano'n. So kaming dalawa putang ina paano natin mamamain naman yun?
Mm. <laughs>
Tangina, parang ano yun, parang dapat pinaghiwalay yung dalawa na yun <unintelligible> tapos tapos
Gra grabe stage presence nun, eh, 'no?
Super team, no?
yun nung lumabas na yung Loonie Abra, medyo nakahinga kami ng maluwag, "Ay kahit papaano may mamamama tayo.
Oo.
Kaya natin yung maliit."
Mm. <laughs> May tototoyin parang gano'n, eh, 'no?
<laughs> Kaya natin yun, makikipagsabayan tayo dun. O sige. Eh, kaso medyo idol din namin si Loonie nung mga panahon na yun.
Mm.
Parang makisig din siya talagang hindi makisig naman talaga siya, eh, mag-rap.
Mm.
So, naging naging good din sa'min yun na kailangan mas mahigitan natin 'to or mapantayan man lang natin.
Oo.
Di ko mala di ko masabi, eh, kasi siguro kaya maraming nagsasabi na dapat kami nanalo kasi nung baka yung ibang nakapanood nung live nagkaroon kasi ng issue din dun, eh, ah, parang may mga umatras na judges, napalitan biglang na gano'n.
Mm. Mm. Oo. Hmm, mm.
Pero oo, nag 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 mga natakot bumoto, mga gano'n.
Kumbaga parang nagbago-bago yung boto, gano'n. Oo.
Yun, yun lang. Pero tingin ko talo talaga kami dun.
<chuckles>
<laughs> Pero nagpunta naman na kami dun sa office ng FlipTop nung nakaraan. Nag-usap naman kami nila Aric, okey naman, medyo okey naman yung pinapag-usapan namin. Sana mag-work yung mga plano.
Mm.
Ah, kaya ako medyo.
Kung ikaw ba ang tatanungin, gusto mo bang muling bumalik sa battle si Japormz? At tingin nyo anong plano ang binubuo ng Double D at ni ANYGMA? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.